Hi guys, good afternoon. Naglalakad ako muli, uli. At nandito pa ako sa aking ate at nagbabakasyon. Ngayon eh, kaya ako naglalakad para sumigla-sigla ang aking buto at saka yung gumanda daloy ng dugo. At lalo ako diabetic, kailangan naglalakad. Yan, may mga nadaan. Ayun guys, lakad-lakad tayo. Ang sarap maglakad ng ganitong kalamig. Sana pawisan ako. Pag hindi ako pinawisan, sobrang lamig talaga oh. Ayun lang. Magandang hapon sa inyo. Lagi kayo mag-iingat sa lahat ng oras na ito. Ayun oh. Diba? Medyo hinihingal ako pero masarap maglakad ng ganito. At least eh, nagagalaw ko yung aking katawan. Ayun guys ha, lakad-lakad tayo kahit masakit ang paa. Kailangan na igalaw-galaw para lalo tayong lumusog. Tsaka humaba ang ating buhay. <laughs> Ayun lang. God bless.